Marcos Duterte patalsikin na. Nananawagan na ang mga progresibong grupo ng pagpapatalsik sa pwesto kina Pangulong Marcos Jr., VP Sara Duterte at lahat ng sangkot sa katiwalian. Pero ang tanong ng marami, sino-sino ang papalit sa kanila? Sa iba pang balita, pagtambak ng lupa sa Coastal Creek at pagputol sa mangrove sa Cadiz City, Negros Occidental, tinututulan ng mga residente at privatization ng mga public market sa Baguio at Iloilo, nilalabanan ng mga manininda at komunidad. Yan at iba pang mga balita ang tutukan sa ALAB. MAALAB na pagbati, Pilipinas! Marcos Duterte patalsikin na ang panawagan ng mga progresibong grupo sa gitna ng corruption saga na patuloy na bumabalot sa bansa. Ito ay matapos lumabas ang mga expose na abot hanggang sa pinakamatataas na opisyal ang sangkot sa korupsyon, ang Pangulo at Vice-Presidente. Ayon sa Bagong Alyansang Makabayan o Bayan, tila paikot-ikot na ang mga ginagawang investigasyon at anilay cover-up sa mga kapwa nilang korap na opisyal, si Pangulong Marcos man yan o Vice President Sara Duterte. Kaya naman ayon sa grupo, dapat na silang palitan sa pwesto.
Talagang hindi kaya ng kasalukuyang gobyerno na imbestigahan itong malawakan at sistematikong korupsyon na nagaganap dahil ang involved dito mismong nasa leadership na eh. Ang unang pumutok talagang mabigat na issue dyan ay kaugnay kay Vice President Sara Duterte. Ito yung paglustay niya ng 612.5 million pesos ng mga confidential and intelligence funds. In fact, dahil sa kanyang paglustay ng pera na yan, siya ay na-impeach. Ilang buwan matapos niyan, pumutok naman itong issue ng flood control scam. Ang hindi inaasahan ni President Marcos na lumawak at lumalim ang interes at ang mga panawagan ng taong bayan dito. Kaya mismong siya ngayon ang nasasadlak na.
Dagdag pa ng bayan, hindi raw dapat palagpasin ang 100 billion pesos na budget insertions ng Pangulo sa pinirmahang 2025 national budget. Sa mga budget insertion daw kasi nakakakuha ng mga kickback ang mga politiko ayon sa grupo. Sa ganitong kalagayan na ang pinakamatataas na opisyal ng bansa ang pinagbibitiw para mapanagot, paano ang magiging kapalit?
Isang tunay na demokratikong gobyerno na nare-representa lahat ng pangangailangan ng bawat mamamayan at nare-representa ang lahat ng sektor.
Mga magsasaka, ng mga manggagawa at ng mga maralita na sa mahabang panahon ay pinagsasamantalahan.
Dapat lang talaga ipaglaban yung karapatan ng mga tao. Kung kukurap, ibigay na nila lahat ng mga kinurap nila.
Isang mas may malasakit na gobyerno na walang bahid ng korupsyon. Ito raw ang gustong makamit ng mga Pilipino kapalit ng mga kagaya nina President Marcos at VP Duterte. Panukala ng bayan na itayo ang isang National Transition Council na pansamantalang mamumuno sa bansa.
Ang gagawin ng Transition Council, magtitiyak na magkakaroon ng isang bagong gobyerno, malinis na pamamahala, gobyerno na may malaking boses, ang mamamayan mismo. So, dyan papasok ngayon yung mga organisasyon ng manggagawa, mga magsasaka, itong mga civil society groups, mga kababaihan, kabataan. Isang gobyerno magpapatupad ng isang programang makamamamayan at makabayan. So, yun ang magiging trabaho ng Transition Council.
Paliwanag ng grupo, isang civilian government ang Transition Council. Ibig sabihin, wala dapat makisangkot na elemento ng militar dito at gawin itong military junta. Unang layunin ng National Transition Council ang pagpapanagot sa mga mapatutunayang corrupt government officials. Pangalawa, magsasagawa ito ng mga reforma sa ekonomiya at politika para tugunan ang mga pangangailangan ng Pilipino na napabayaan dahil sa anilay pandarambong ng mga burukrata kapitalista. Lahat ng ito ay para masiguro ang pangatlong layunin na maglunsad ng isang halalan na totoong malinis at walang dayaan, na hindi papayagang tumakbo ang mga political dynasty at mga sangkot sa katiwalian. Hindi na bago ang konsepto ng National Transition Council sa Pilipinas. Noong 1986, matapos patalsikin ang Marcos Senior Dictatorship, itinatag ang Revolutionary Government sa ilalim ng unang Aquino Administration na nagsilbing Transition Council noong panahong iyon. Dito pinalitan ang chief officials ng gobyerno, itinayo ang isang constitutional convention na nagluwal sa 1987 Constitution at binawi ang mga nakaw na yaman ng pamilya Marcos. Pero
Hindi naging Totoong rebolusyonario yung gobyerno ni Aquino kasi kaakibat nitong mga hakbang na ito, bumalik naman sa poder yung mga tradisyonal na mga politiko, yung mga political dynasties.
Ayun lang. Kaya naman daw kailangang mahigpit na bantayan ng taumbayan ang pagpapatupad ng mga reforma sa sistema ng paggogobyerno. Sa darating na November 30, muling ilulunsad ang malaking anti-corruption protest sa Luneta para ipagpatuloy ang panawagan sa pagpapanagot sa lahat ng sangkot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Paanyaya ng mga progresibo, dumalo sa mga pagkilos at ipakita ang tunay na people power.
Marami sa ating kababayan ay namulat na sa kabulukan ng kasalukuyang sistema ng pamamahala. Panahon na na magkaroon tayo ng bagong gobyerno. Sovereignty resides in the Filipino people. At kano ang maging desisyon ng mamamayang Pilipino, yun ang masusunod.
Sa Cadiz City, Negros Occidental, tinututulan ng mga residente ang pagtatambak ng lupa sa isang coastal creek at pagputol sa mga mangrove para bigyang daan umano ang isang private resort. Panoorin ang aming ulat kasama ang Paghimutad, Negros.
Lumakas ang panawagan ng mga residente ng Barangay Bangkerohan sa Cadiz City, Negros Occidental laban sa reclamation project sa kanilang lugar. Ito ay matapos bahain ng kanilang komunidad nitong Nobyembre dahil sa bagyong Tino. Inilantad daw ng bagyo ang panganib sa pagtatambak ng lupa sa coastal creek sa kanilang komunidad para raw bigyang daan ang pagtatayo ng isang private resort.
Bali diri nga area ang original na di nga creek nga gitambakan nila gamit ang backhoe.
Diyan yung dump and fill na process that they did. Basically, they extracted sand from the neighboring area and then they put it dun mismo sa creek.
Lapad na di ang amon nga original nga creek. Bali gi-transfer na to nila dito sa pihak. Amo naman yung ginatawag nga man-made nga creek. May time kis ang mag high tide kag maglain ang posisyon di sang balas, matabunan ni siya tapos ginakalkal naman nila para may magwa ang tubig.
Kaya ang dating natural na dumadaloy na tubig, naiipon at sanhi na ng problema ngayon para sa mga pamilyang nakatira sa paligid ng creek.
Pag ang budlay sini kay tungod nga naglain ang area sang tubig nga ginaagyan, ginsaylo, ang tubig hindi makadali-dali gwa. Ang pinakalain pag sini pag ulan ang magsulod diri kay isa lang ka oras nga ulan, 1 week maubos ang tubig. Ti aga stagnant ang tubig di gabaho.
Maliban sa pagtatambak sa creek, naiulat din na pinuputol ang mangrove sa paligid para bigyang daan ng proyektong private resort.
Mentions there in Section 99 that it is unlawful to convert mangroves into fish ponds or any other use. So from the term any other use, what they have done actually, they have already deforested the mangroves. They already turned these wetlands into reclamation areas.
Paliwanag ng grupong Mangroves Matter PH, natural na proteksyon sana ito ng mga komunidad sa mga epekto ng mga sakuna.
Mangroves actually serve as buffer zones from the impacts of the typhoons. Number two, of course, for food security, mangroves are actually nursery grounds for commercially important fishes, crustaceans, shrimps, and other marine products.
Natural na carbon sink ang mangroves ayon sa grupo. Sumisipsip at nag-iimbak ng carbon na siyang nagpapainit sa klima.
The persons involved in these projects should be held accountable and should also consider that the lives of the communities are also being threatened by mangrove deforestation.
Ayon sa mga residente, tila pinagpapasapasahan ng mga ahensya mula sa barangay, City Hall at DENR ang kanilang petisyon. Noong November 20, nagkaroon ng dialogue ang komunidad at Provincial Environment Management Office ng Negros Occidental. Pero wala pa rin daw konkretong hakbang para tugunan ang kanilang hinaing.
Nagdialog kami subong nga adlaw sa PEMO pero wala gid sang insakto kag maayo nga sang solusyon nga gihatag nila para sa mangita kami gyapon paagi kag hindi kami maguntat mintras hindi ni namon masolusyonan ang amon nga problema nga ginatubang.
Ito si Jen Feliciano ng AlterMidya kasama si RJ Ledesma ng Paghimutad Negros, nagbabalita para sa ALAB.
Yes to development, no to mollification. Ito ang sigaw ng mga residente sa Baguio at Iloilo laban sa banta na i-take over ng SM ang public market sa dalawang syudad. Panoorin ang aming ulat kasama ang Northern Dispatch at Panay Today.
Ayaw ng taga Baguio, ayaw namin ng privatization. Ayaw namin ng corporate takeover or corporate control.
Tumungo sa Baguio City Hall ang higit 500 vendors at residente para ipasa ang mga nalikom nilang pirma laban sa pribatisasyon ng Baguio Public Market. Reaksyon ito sa anilay nakaamba na takeover ng SM sa nasabing palengke na tinuturing na isang landmark sa Baguio. Isinailalim sa Public-Private Partnership o PPP ang Baguio Public Market sa SM Corporation. Sa kasunduang ito, ide-demolish at papalitan ng SM ang kasalukuyang istruktura. Ang SM ang magpapatakbo ng pasilidad sa loob ng 50 taon bago ibalik ang operasyon sa local government.
Kung SM na ang mag-manage or SM na ang magko-control dyan sa market, hindi na service ang kanyang priority kundi profit na. Masasacrifice, madidislocate yung currently nandyan sa market.
Dagdag ng grupong Tongtongan Ti Umili, kabuhayan ng maliliit na vendor at magsasaka ang maaaring tamaan sa SM takeover ng palengke. Samantalang maaapektuhan din daw ang mga nagpro-produce ng gulay at prutas sa rehiyon na siyang nagsusupply ng mga tinitinda sa palengke.
Yung agricultural communities naman sa neighboring municipalities, baka hindi rin sila makakapagbenta ng ano nila dyan. Baka puro imported na. Depende sa kung saan siya makakakuha pa ng more profit, eh doon siya kukuha. Mamamatay yung ating agriculture, magsasuffer ang ating consumers ng high prices.
Para kay Heather Pulido, isang manunulat at residente ng Baguio, isa raw ang public market sa bumubuo sa komunidad at identidad ng Baguio City at ngayon ay nanganganib na mawala.
I would say na isa sa mga pinakamahalagang contribution ng palengke dito sa Baguio City ay isa siyang free and open space na it fosters this sense of community that allows vendors to communicate more quickly and to collaborate.
Pero hindi lang sa Baguio City ang napipintong pag-take over ng SM sa public market, pati na rin sa Iloilo. Sa panayam ng mga vendor at mamimili sa syudad, sinabi nilang ramdam na nila ang epekto ng pagbubukas ng Iloilo Terminal Supermarket noong October 30. Kahit ang mga lokal na magsasaka na nagbebenta ng kanilang ani, apektado na rin sa pribatisasyon ng palengke.
Kung hindi kami pagtugutan sa supermarket. Karon ang city government nga wala kami ging pamatian, wala kami nila ging igtulupangod, wala nila kami ging tagaan sang halaga.
Sa Iloilo man o sa Baguio, ang panawagan ng mga residente ay iisa. Sa halip na ipaubaya sa pribadong korporasyon, dapat daw manguna ang pamahalaan na paunlarin ng palengke para sa kapakanan ng vendors at consumers.
Dapat ang gobyerno na lokal, maging sincero siya na magbigay ng serbisyo sa tao at i-develop ang public market. Di ba nga, ang problema natin ngayon, yung corruption. Bakit hindi nila kayang mag-allot ng pera from the GAA to develop public markets nationwide, hindi lang Baguio? Ang call pa rin namin hanggang sa ngayon, no to PPP, no to mollification, no to corporate takeover ng public facilities sa Baguio.
Ito ang ulat ng Northern Dispatch at Panay Today para sa ALAB.
Sino ang dapat managot sa matinding pinsalang dulot ng sunod-sunod na delubyong sumasalanta sa Pilipinas? Alamin yan sa latest issue ng Pinoy Weekly. Pumunta lamang sa kanilang social media pages para makakuha ng free online copy. Task Force Philippines ang bagong joint military operations ng US at Pinas. Na para bang hindi pa sapat ang military agreements natin sa US. Panoorin ang ating balita with feelings.
We're publicly announcing the Task Force Philippines here with you today.
May bagong tinatayong Special Maritime Unit ang US at Pilipinas para kontrahin daw ang mga banta ng China sa bansa, ang Task Force Philippines. Agad itong kinwestiyon ng grupong Pamalakaya na tila sinabing, ang fishy-fishy naman. Dami ng tropa, base at military exercises ang US, dinagdagan pa. Isang operating agreement ang Task Force Philippines sa pagitan ng Washington at Malacanang na ginawa sa bisa ng Mutual Defense Treaty ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro. Ang maritime operations na US daw ang mangunguna ay lilibot sa lahat ng katubigan sa bansa, sa West Philippine Sea, sa Philippine Sea, sa Celebes at Sulu Sea, at sa South China Sea at Philippine Strait. Wait, wait, wait. Ako lang ba o para bang pinapalibutan tayo ng warships na kinocommand ng US? Sa sarili nating territory? Bukod pa yan sa tinayong US bases sa at least 9 na lugar sa Pilipinas. Meron na sa dagat, meron pa sa kalupaan. Sabi nga ng Pamalakaya, hindi ba't malinaw na labag ito sa soberanya ng Pilipinas? At imbis na mapahupa ang tensyon, tila lalo itong nagpi-provoke ng gulo sa West Philippine Sea. And for what agenda? For domination? Giit ng grupo, sa atin ang Pinas, hindi raw sa US, sa China o kahit sa ano pamang dayuhang kapangyarihan. Kaya naman tama na raw ang mga ganitong tipo ng interbensyong militar na sumasakal lang lalo sa kasarinlan ng Pinas. O siya, hanggang sa susunod na balita, with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Paul Soriano. Huwag kalimutang mag-react, mag-comment at i-share ang video na ito. Follow us on Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang aming website altermedia.net. Para sa mga istorya o komento, i-message lang kami. Hanggang sa susunod, kita-kits!